Ayan po. So, ayan. Ano na natin, uh, hiwain po natin na mga ano, cubes, cubes. Ay, nahulog. Hindi, hindi nahulog, naipit ng hita ko. Ayan po guys, ang ganda. Pero pagka, depende po sa inyo, kung gusto nyo yung medyo malaki pa dyan yung hiwa ng kamote, pwede din po. Dahil pagka maluluto din naman po yan ay, ano, yung mag... So, ayan na po guys. Nahiwa po nat-, nahiwa na po natin. So, ilagay na po natin sa plato. Ayan. Tapos, yung sunod na po natin na gawin guys ay yung uh, glutinous rice. Yun na po ang ating sunod na gawin. So, ngayon guys, ito buksan na po natin tong glutinous. So, painit po tayo ng tubig. Ito po ang sikreto ko guys, yung mainit na tubig ilalagay ko sa pag-anuhan ng yung gawin na ng balls. Pagka mainit na po itong tubig, yun na po ang bubuhos ko sa may glutinous. Para kahit ay ilang araw pa siya sa ref, hindi po siya yung maninigas. Kasi may mga, pagka hindi po bubuhusan ng tubig, yung mainit na tubig yung, yung gagawing balls. Pagka medyo matagal sa ref, matigas na din po yung, ay yung balls ng, ano, yung glutinous balls. So, gawin natin, lagay natin yung, ano, yung, ito, isang cup po. One cup po ito, guys. One cup po ito.
Yung inurong ko kasi yung electric fan para hindi siya yung ayan, punong-puno. Depende po sa inyo yan kung ilang ano. Pwede din po ito sa pagtinda guys. Ayan, pinuno ko na kasi kakainin lang naman po na, namin ito. Ngayon, konting asukal. Yung bali, nalagyan po nila ng asin. Ayan. Ayan po yung asukal. Kasi lalagyan din naman natin ng asukal mamaya eh. Siguro mga one-third cup ito. Ay, one-third, hindi. Ngayon, ibuhos na po natin yung mainit na tubig, guys. Para, ano, kasi, yun nga lang, pagka nabuhusan na natin ng tubig, guys, dito din tayo kukuha ng pang ano natin, pang, yung pang pulbo natin. So, sa ilang beses na po akong nakagawa ng ganito, eh yung pagka yun nga, yung napaparami ang gawa ko, tapos medyo matagal sa ref dahil yung anak lang namin tumitikim lang. Tapos medyo matagal sa ref, naninigas yung ano, pagka two days pa lang sa ref, naninigas na yung balls niya pag hindi ko binubuhusan ng mainit na tubig bago ko gawin ng balls. Eh, ang ginawa ko, sinubukan ko ng lagyan ng mainit na tubig. Ayun. Kahit may mas matagal pa sa two days sa ref, hindi naman po nasisira. Hindi siya yung naninigas. Malambot pa rin po siya yung glutinous balls natin. So, ayun, ibuhusan po natin dahan-dahan lang po. Tansya lang po ang ginagawa ko, guys. Hindi ko na linalagay sa ano kasi baka matunaw yung cups natin. Plastic po yan. Ayan. Mm. Pwede din naman natin na kamay na gano'n. Tapos, ayan. So, ayan na po guys. Tapos na po.
Nagdagdag pa po ako ng ano, isa pang baso, parang kukunti na. Do, sobrahan din naman ng mainit na tubig. Kaya nagdagdag ako <laughs> nagdagdag. Ayan, dumami. So, mamaya-maya pa po natin ito lutuin, guys. Ayan, antayin pa po yung ano. Ayan.
May bilo-bilo na po tayo guys.
Ito guys. Maya-maya po ulit. Ganun na lang kasi hapon na. Nagpa, nagpa-picture pa kasi ang anak ko ng I D. Ayun, nahulog. Malinis naman po yung lamesa natin. Kaya, ayan. Para sa I D daw niya, eh, ano naman, sa mga twenty-three, bakasyon na nila. May on, ang opening na naman ng school dito guys. Ayan.
Ating dalawa kamay ko po yung, <laughs> yung nakuha ng camera. Ayan.
So, ngayon, lagay po natin yung ating sago. So, ayan, kumulo na po yung ating tubig. Ngayon, ilagay po natin ang sago. Ito po ay one, uh, one half cup na sago guys. Konti lang pong lutuin natin. So, ibuhos natin na ganun. Tapos, haluin lang po natin. So, ayan po. Haluin po natin guys. So, kailangan po natin na unahin itong pakuluin dahil matagal po na maluto. Half cup na asukal. Ayan. So, ayan na po guys. Pwede na po yan. Po yung ating bilo-bilo. Natuyo na yung ating uh, yung ating kamote. So, ayan po guys. Lagi, maglagay po tayo ng tubig. Huwag niyo pang pansin, pansinin guys yung itim dahil pinaglagaan ko ng tubig ito. Hindi ko alam kung ano yung ginamit ko sa tubig. Nangitim siya. So, ayun na guys. Ang init. Kumulo na po yung ating tubig. So, ilagay na po natin yung gata. Ayan.
Yung ilinagay ko po guys na gata ay two hundred fifty milliliters. Tapos takpan po natin para kumulo po yung ating gata. Ayan, kumulo po yung gata. Ay sus. Mano siya. Ilalagay na po natin yung ating uh, kamote. Ay, yung ano, ay mamaya-maya na. Shoot! Ayan. Parang pupuno ito mamaya. So, takpan po natin guys. So, ayan na po guys. Kumulo na po yung ating kamote. So, pwede na po natin ilagay yung uh, tawag dito, condense. Kung linalagyan ko ng condense guys. Kahit konti lang po. Ayan. Hmm. Konti, eh, ano, eh, kalahating lata na, ano, kalahating ito carnation na to. Hinati ko. Kasi lalagyan ko pa ng asukal eh. So, ihalo natin. Ihalo natin. Sintayin po natin na medyo maluto yung, ano, ay, medyo luto na yung kamote. Tapos, ilagay na po natin itong ating banana na pinakahintay-hintay natin. Ayan. So, ayan na, kumulo. Ayan. Balls. Para hindi makita, ilagay dito yung pang, pampalapot natin guys. So, ngayon guys, ayan, nailagay na po natin. Ay, ay, ayan eh. Ayan. Luto na yung ating bilo-bilo kasi ayan, umano na siya. Ay, mano na siya sa ibabaw. Sandali lang po naluto ito dahil binuhusan nga po natin ng mainit na tubig. So, ilagay na po natin yung ating sago. So, ito na po. So, ngayon guys, lagay na po natin yung ating pampalapot. Ayan. Ito din po yung glutinous, yung Malagkit na flour, ginawa ko din na linagyan ko ng tubig. Yung ilalagay po natin para ano sa flour, yung malamig na tubig po. Ayan. Ang rapot-rapot na niya. Pwede na po natin hanguin, pwede na po tayong kumain. Ayan, punong-puno na po yung ating kaldero. Pagkain lang po ng tatlong tao yan, guys. Ayan na po yung mga sago. Oh. Aray! Ano, uh, mag-ingat po tayo sa talsik dahil pagka ganito na po ilagay yung pampalapot ay matalsik na po siya dahil yung lumapot na po yung tubig. Ayan.